Pasensya na kayo ah, hindi ko kayo naabisuhan. Alam niyo, talagang talamak ang aksidente dito sa minahan. Patibayan lang talaga ng sikmura, mga patrabador man o hindi.
Eh bakit po marami pa rin nagtatrabaho doon sa minahan kahit marami pong naaksidente?
Eh kasi eh, yun lang naman ang alam na hanap buhay ng mga taga rito eh. Kaya ang kailangan dito, patibayan ng loob.
Jane, kumusta ka naman?
Ayos na ako, Tom. Ang iniisip ko si Fatima. Gusto ko lang naman talaga siyang ipasyal nun eh. Kasi akala ko mababawasan yung lungkot niya. Hindi ko naman alam na yun pala yung mangyayari. Basta naging masaya siya, mas lalo siya na-trauma.
Di mo naman alam na mangyayari yun, Jane. Huwag mo na sisihin sarili mo.
Tama. Ang importante, nandito tayong lahat para kay Fatima. Jane, never ka nagkulang. Maayos ang pag-aalaga niyo ni Rachel kay Fatima.
Yung tanong, eh, asan yung taong talagang kailangan niya? Asan kaya si Norman?